Ayan, Oras Bridge. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Oras. Ayan, uy, sunset na. Ayan, hindi pa natin nakikita yung araw. Ayun. Palubog na po yung araw at dito tayo tumingin. Napakataas ngayon ng high tide. Ay, may mga tatalon dito. Tingnan nga muna natin yung tatalon, no? Ayun, tumalon. <laughs> At tumalon doon sa baba. At saka, ayun nga pala yung Harapihapan. Papasyal tayo doon maya-maya. Oo. Ayan yung mga tumatalon-talon ng mga bata dito sa tulay ng Oras Bridge. Ayan. Ayun nga pala dito sa lugar na to, yung mga papuntang Arteche, ang main road talaga is kakanan tayo dito. Marami kasing naliligaw doon na dumidiretso. Pero kung papunta kang Arteche, papunta kang San Poli, dito po liliko. Ayan. Atoy, nandito. Galing Maynila. Ayan yung ano, ano ba yan? Aha. Ayan. Pasyalan natin ngayon yung Harapihapan. Dito sa bayan ng Oras. Yan, pasok tayo dito. Ayan, isa pa lang yung bukas dito. Pero ang alam ko may maraming magbubukas dito sa lugar na to, sa area na to. At ayan, maglakad tayo dito. At nandito nga pala yung information ano nila. Tanungin muna natin na, sir, magkano pong entrance?
From Oras is 10 pesos lang po yung environmental fee, tapos yung from outside Oras naman is 20 po yung para sa environmental fee.
Ayun.
Yun lang po. Hi!
Thank you. Tuloy muna ako doon, okay lang? Saglit lang po. Ayan. Uy! Nako, ang ganda naman ito, oh. Mas maganda siguro to mamayang gabi pag umilaw na to. Umilaw to, sir? Ayan. Sakura tree. Parang yung sa Japan lang. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, may ano, yung bangka dito dumadaan sa ilalim. At saka mayroon na silang ano, reindeer dito na nakailaw. Oh. Ayan. Tuloy muna tayo doon. Akyat tayo. Pasyalan natin. Para naman makita to ng mga ibang moto vlogger na dadayo dito sa Eastern Samar or dito sa Samar, mapasyalan nila tong lugar na to. Ang ganda dito, oh. Ayan, oh. Ayun, tumutuloy tayo ngayon sa hanging bridge. Ay, kanina yung may mga dumadaan dito na mga bangka. Ayun. At doon sa unahan, nandun pa yung si Santa Claus tsaka may kasamang reindeer. Lapit nga tayo doon. At magkano lang ba pagdayo? 20 pesos yung environmental fee. Ito parang maganda to mamayang gabi, ah. Mayroong reindeer, mayroong Santa Claus, tsaka didiretso tayo doon. Ito po yung harapihapan ng Oras, Eastern Samar. Maganda rito pag hapon at saka pag yan, hapon, sunset, o, di ba? Para na rin kayong nakapasyal ngayon dito dahil ito, nagbibideo tayo. Ayan, nung nakaraan, napadaan ako dito, mayroong jet ski. Oo, ang balita ko kasi magkano sila ng rental ng jet ski dito tsaka kayak. Yan, ang ganda talaga ng lugar, oh. Tapos ayun, sunset na. Ang ganda ng sunset dito. At saka ngayon, hindi pala jet ski yung nandito. Nandito yung speedboat. Ayan, oh.
Tuloy lang tayo dito sa unahan at tingnan natin. Oy, napakalaki talaga ng high tide ngayon. At ang problema lang, marami pang naanod na basura dahil alam niyo na, nag-uulan nung nakaraan. Siguro yung galing upstream barangay or doon sa dulo ng ilog na 'to, bumaba yung mga basura dito. At marami nga palang salamat sa mga nakasuporta sa atin, yung mga nag-share ng mga video natin. Sa sunod, marami pa tayong gagawing video paikot dito sa probinsya or sa isla ng Samar. Ikot tayo ng norte, ikot tayo ng Western Samar. At gawa tayo ng mga video kung saan may mga magagandang attraction or pwedeng pasyalan ng mga lugar dito sa Samar o probinsya ng Leyte at Samar o Region 8. At maraming salamat at magandang gabi mula dito sa Eastern Samar.